Feeling blue for me and you. And I think to myself, what a wonderful world.
Yan. Yung pong ah, si Tatay Roberto na tinulungan natin makauwi ng Bicol, naalala niyo po? Nag-reply po, ah hindi pa nag-reply, inaccept nung kapatid niya na sinasabi ni Kuya, ni Tatay Roberto na kapatid niya na si Tatay Joselito Duterte, yung ating message. Kasi naka-private po siya, so inaccept niya. Tapos nasin niya po yung ating message. Kaya lang, wala pa pong reply. Ngayon po, pwede na nating ah, tawagan si Tatay Joselito. Subukan ho natin kung makakausap natin. Subukan nating tawagan. Kasi simula po nung hinatid natin si Tatay Roberto sa sakay ng bus papunta po ng ah, Bicol, Saragay, wala na ho tayong balita ulit sa kanya. Kasi ang kabilin-bilinan po natin kay Tatay noon, natawagan tayo, so binigay natin number sa kanya, isinulat natin sa papel yon, pinatago natin sa kanya, ibinigay ko yung personal na number ko, yung YouTube natin, Facebook, nang sa ganon ay ma-inform niya tayo, mabalitaan niya tayo kapag siya ay nakauwi na ng Bicol. Pero ngayon po ay pangatlong araw na mula nang hinatid natin si Tatay Roberto, kaya lang wala pa rin po tayong balita. At tayo naman ay hindi rin tumitigil sa um, paggawa ng paraan para makahanap ng magiging ah, balita or update natin kay Tatay Roberto. So hindi po nasagot yung kapatid po ni Tatay ah, Roberto. May mga message pa po tayo na ibang tao na kasi nag-search tayo sa Facebook yung mga lugar na malapit doon sa kanila, sa Ragay, at may mga apelyido na Duterte. So pinagme-message ko po isa-isa yon. May mga nag-reply, kaya lang hindi po nila kakilala si Tatay Roberto. Meron naman po hanggang ngayon ay hindi pa po nagre-reply. So ngayon, um, hinihintay pa rin natin ano, kung uh, magme-message po sa atin si Tatay uh, Roberto. Pero pansamantala, ay pipilitin ho natin na ma-contact yung kapatid po ano, para malaman naman natin kung nakauwi na po si Tatay Roberto. Magandang gabi po.
Pero gabi po, ako po yung kapatid, ako po yung kapatid ni Roberto.
Hello po. Ayun. Ah, ako po si P B O N J from Pugong Byahero Team po. Um,
Oh, vlogger po kayo, vlogger po kayo.
opo, vlogger po kami. Ngayon po, si Tatay ah, Roberto po, noong Martes ay hinatid na po namin sa sakay ng bus papunta po dyan sa Bicol. Kaya lang wala pa po kaming update sa kanya kung nakauwi na po siya.
Ah, eh, dito po ako sa Candelaria.
Ay, nasa Candelaria, Quezon po kayo.
Oo.
Hala, umuwi po siya ng Ragay. Gaano po kayo katagal dyan sa ano, Candelaria?
Wala naman kaming ano sa Ragay. Matagal na panahon kami sa Ragay na kamag-anak. Eh, nineteen seventy-four pa uh, kung umalis diyan sa Ragay.
Ay, bakit po kaya sabi ni tatay, doon daw po kayo sa Ragay?
Oo nga, hindi. Alam mo yung kapatid ko, mat- matagal na kaming, nauwi naman siya dito, aalis. Ang kapatid ko kasi sa Pulbata pa, anim na taong gulang, naglayas yun. Ay, kaya yung buhay ng mo, ang aking kapatid.
Ah,
Pero sa awa ng Diyos naman, kahit ini palaboy-laboy, eh, siya naman ni, napakabait naman kapatid ko yun.
opo.
Eh, kasi,
Ah, tatay, ganito po.
oh,
Ah, pwede ko po bang i-video yung pag-uusap po natin ngayon, tatay?
eh, bibidyo po ninyo. Ah, sige po.
I-record ko lamang po. Bali, tatay, si...
I-record po ninyo.
Pero totoo. O, so pumapayag po kay tatay?
Oh, sige po.
Okay, maraming salamat po. Kasi ganito po, tatay, um, si Tatay Roberto po, ang inyo pong kapatid, ay una po naming nakita sa isang Facebook ah, post po ng isang ah, concerned citizen din po. Ngayon po, doon doon po sa Facebook post po para po sa inyong ah, kapatid, ang sinasabi po doon, siya po ay nagtrabaho sa Isabela ng matagal na panahon.
Oo, opo. Opo. Oo.
Ngayon, dahil sa kakapusan daw po ng pera, si Tatay Roberto daw po ay naglakad mula Isabela para makauwi ng Bicol. Kaya naman po kami ay naawa din po kay Tatay at parang matulungan po namin. Hinanap po talaga namin si Tatay.
Oo.
Pero gusto ko lang po tanungin, totoo po ba na si Tatay ay nagtrabaho po sa Isabela?
Oo, nagtrabaho yun sa isang, kung ano ba, construction ba yun. Ay, hindi mat, nagtrabaho tagal na yun. Ay ngayon, ay nakauwi na dito yun. Ay ngayon ang tagal, ay umalis na naman yun dito sa Candelaria. Ay alis-alis kasi yun eh, para hindi makontento dito sa amin. Ay gusto ko po yun, ay kaso nga lang, ay isipin ba, sa Palbata, layas yun.
Ah,
Ay mas, mas kaya, pero awa ng Diyos naman, siya kahit pa paano naman, oh, eh, wala naman sa kanya ng, eh, hindi naman po eh, kahit ini layas, layas palaboy, ay siya naman eh, diskarte yung ulo niya yun.
opo. Opo.
Ay di, maraming kumukop noon dito sa Quezon, sa Tanauan, Batangas, kinupkop daw yun ng mag-asawang, ano, ay di parang siya ay, parang daw siyang dahil ah, pinag-away mag-asawa. Hindi lumayo ulit siya. Marami kasing narating kasi yung aking kapatid, nakarating sa Aparri, itong boundary ng Pilipinas.
Ah, apakalayo po.
Marami na oo, eh, na minsan natagpo sa Maynila, sa Luneta ng taga rito sa Candelaria. Ay di, mayroon nagpagsabi sa akin, ay di, Nakausap uli namin. Ay, ilang beses kasi po palisan, hindi makontento po yun ng aking kapatid. Ay, ang edad na edad na ngayon, magtuloy na siya ngayon.
Ay, tat, fifty-four na daw po. Ah, tatay, may tanong po ako.
Ang edad.
Kailan po huling nakapunta si tatay dyan sa Candelaria?
Ay, nung itong ano ba itong taon na baka two thousand twenty-five ngayon ano, ay mga two thousand twenty-three.
Ay, ay, ganun po ba? Kasi ganito po kasi ang kwento namin, ang kwento po kasi sa amin ni tatay ay ganito po. Siya daw ang siya daw po ay galing kasi ng ah, Ragay two thousand nineteen and simula po noon hindi na daw po kayo nakapag-usap.
Ay, kapag ano na kami dito sa Candelaria, minsan eh, meron nag-ano sa akin dito, nagkupkup sa dito sa Cavite raw. Sa, ano pa ito yung,
Sa silang po.
o yung, hindi, yung, yung ang pistahan daw ng mga may Ferris wheel, ano ba yun? Ano pa yun?
Sa Peryahan.
Daw siya, nagtrabaho siya daw doon, sabi sa akin. Ay di, nakauwi siya naman dito.
Opo.
Ay di, nagtagal naman ni, no, na, hindi siya, kinakupo na ng magkapatid kami, yung tatatlo na magkapatid.
Opo.
Ay, ganyan eh, gusto mo namin kupkupin, ay parang siya eh, hindi makontento, gusto lagi ng layas. Ay di, ganun nga, eh, nalaman ko dito, nakita ko nga dito sa Facebook na, na kinukup daw ninyo.
Opo.
Ay, ay ganyan nga, eh, ako'y nag, ano, nag, nagsinga siya at nagtawag ngayon, awa ng Diyos naman, nakausap po po kayo.
Opo.
Ay, kung baga saan eh, ibig ko sabihin po, ay nasa Ragay po siya ngayon.
Opo kasi ang kasi po tinanong po namin si tatay kung saan po siya uuwi kasi ang kwento po niya ay naglalakad po siya sa Isabela, makauwi lang daw po ng Ragay Bicol. Ngayon po, tinanong po namin si tatay, sabi ko, Tatay Roberto, ano po ba yung gusto nyo? Ang sabi niya po ay makauwi lamang ng Ragay. Kaya nung mismong araw po na nakita namin po siya, ipinamili lamang po namin ng damit, ng konting grocery, binigyan po namin ng pera, tapos inihatid ko po sa sakay ng bus, pinamasahihan po namin.
Ah. Po.
At hindi lang po kasi namin nahintay na makaalis na yung bus kasi simula po alas tres, naghintay po kasi kami.
Opo.
Eh gumabi na po. Hindi na po namin nahintay na umalis yung bus pero nabayaran na po namin yung ticket at yung bus po ipapunta ng Ragay. Ngayon po, nag-iwan po kasi ako ng cellphone number kay tatay. Kaya ang sabi ko po, kapag nakita niya na po yung inyong kapatid, sabi ko po sa kanya, ay tawagan po agad ako para nang sa ganun po ay malaman ko rin kung ano po sitwasyon niya. Kaya po nag-aalala ako ngayon kasi wala po, hindi po pala dapat siya sa Ragay pumunta, dapat po pala dyan sa inyo.
Area, oo. Kaya nabasa ko nga yung gusto daw ako makausap, eh hindi ko naman maano. Kaya nagkataon na kayo isip ko kung ano ba ito? Kung ano? Ah,
Ah, ako po si P B ONJAY, ako po ay member po ng Pugong Byahero.
Kaya po kayo. Ay, di, ibig sabihin po, hindi maraming salamat naman po at yung aking kapatid inaano ninyo. Ang kaso lang po, umuwi siya sa Ragay, ay wala naman siya mapupunta doon. Dahil yung mga kamag-anak namin ay hindi ko naman alam kung buhay pa baga o ano.
Oo nga po.
Ay di, saan siya susunod sa Ragay, ay hindi niya mam- alam niya no, dahil nineteen seventy-four pa kami umalis din sa Ragay Camarines Sur. Ay ako naman po, ay ako po ngayon ay sixty-three na.
An
Ay tagal na po, eh, maganda, <laughs> tagal na po yun.
Opo, ang tagal na pala kasi ang sabi po ni tatay, two thousand nineteen lang daw siya umalis ng Ragay eh.
Kasi po nga yung kapatid, eh, wala naman po ako masasabi. Kahit pa ito'y palabi-labi, kahit saan lupalop mga karating, ay talagang awa ng Diyos naman eh, okay naman siya. Ang kaso na, hindi siya makontento na dito sa amin, ay nauwi naman siya din eh, ay aalis.
Opo.
Ay, ma- marunong man po yun sa sarili niya. Kaso lang, eh, talagang wala akong magawa po sa kapatid ko eh.
Kasi na, oo nga po, kaya naaawa po kasi ako, nag-iisip ako nung nakaraan.
Kaya,
Kasi nga po, di ba, nagkabagyuhan po. Ay iniisip ko po kaya, kung nasabi ko naman, baka po wala lang ang signal.
po,
Kasi bumili pa po si tatay ng, nung nag-grocery po kami, si tatay po ay bumili rin ng kandila at wala daw po laging ilaw doon sa inyo.
opo,
Kaya sabi ko, baka kaya hindi makapag-message si Tatay Roberto sa akin ay dahil wala pong ano, kuryente sa inyo. Pero maganda po, nalaman namin na kayo po. Bali, ang Candelaria Quezon po, pagkatapos lamang po ng San Pablo Laguna, ano po?
opo, Bachaong.
Tiaong, tapos, opo, malapit. Kasi kami po ay nakarating na dyan sa Candelaria at meron din po kami dyan tinulungan, yung team namin, at pinagawan din po ng bahay.
Opo.
Kung alam lang po namin na si tatay pala ay dyan lamang po sa Candelaria, kami po mismo ang naghatid.
Ay sana po kung hindi nagkataon narito po ay, ay maraming salamat talagang ano. Ang kaso lang talaga, eh, ibig sabihin po, may cellphone po ba dalaw yun?
And wala po kasi siyang cellphone kasi nung araw po kasi na siya ay aming tinulungan, mabilisan po kasi yun eh. Kasi ang gusto po daw niya ay makauwi agad. Kaya sabi ko po, paano niyo po ako makokontak tatay? Kasi nakita po namin siya ng alas onse ng, ng umaga, alas tres din po, naihatid na namin siya sa terminal ng bus.
Oo.
Talaga mabilisan ho yung ano namin kasi gustong gusto lang daw po niyang makauwi. Kaya sabi ko po kay Tatay Roberto, uh, sinulat ko po yung phone number ko dun sa papel. Sabi ko po, pagdating niyo po ng Ragay tatay, sabi niya kasi maikitawag na lang daw po siya sa kapatid niya po, sa inyo po, pagdating po dun.
Opo. Oo.
Kaya lang, eh ito nga po, nalaman ko na wala po pala kayo sa Ragay. Ngayon, iniisip ko po tuloy, saan kaya natuloy si tatay doon sa Ragay?
Wala.
Ay, hindi ko nga maintindihan kung bakit si doon pa dumiretso, hindi na dito sa Candelaria. Ay, narito naman kami ang pamilya.
Yun nga po eh. Tatay, um, pwede nyo, kung ma, kung mamarapatin nyo tatay, kung, kung, pa, kung papayag po kayo, pwede po bang isend nyo sa akin kung ano po yung address nyo para kung papaano po at magkaroon din tayo ng balita ba, or baka sakali ay pwede po namin ba kayo mapuntahan dyan sa inyo?
At ay, P G O kape, dito sa Candelaria, sa Masalukot, Barangay Masalukot Uno, Candelaria, Quezon.
Sige po tatay, ah, pwede pong ano na lang, ah, pasend na lang din po sa amin yung address pa, sa messenger po na ito. Tapos kung magkaroon tayo ng balita, titingnan ho natin, ba-, baka po makabisita rin kami dyan sa inyo.
Sa chat. Opa.
And tatay, maraming, opo.
At sa, sa, sana yung aking kapatid eh, kung makukontak ko dito sa Karagay at at maiuwi naman dito, eh, hindi ko naman mapupunta, hindi ko na alam ko sa ano eh.
Opo. Ang problema rin po namin tatay, kasi ang inaasahan po talaga namin, kasi ina-expect po namin na nandoon po kayo, kaya ang sabi po namin, ang magiging contact talaga namin sana doon ay kayo po, kaya lang, yun nga po, nalaman namin na kayo po pala ay matagal na dyan sa...
Eh, um, yeah.
So si tatay po, farmer daw po siya sa Isabela, totoo po yun, farmer po siya.
Oo, oh, yung nagtrabaho sa, sa, sa Bila yun, sa parang construction ba yun na napasukan niya?
Ah, sa construction, so hindi po taniman ng palay, ganun po.
Hindi, siya naman ay napapagkatiwalaan naman siya na kahit paano. Marami kasi nadanas na buhay yung kapatid ko. Marami na narating na bayan na talaga po eh, ako'y nagpapasalamat sa inyo dahil sa inyo ko po nalaman yung pangyayari ay talagang ako'y nag-alala din at hinahanap ko nga kung saan naman siya. Ang alam ko dati kasi dito sa Cavite, nasa may sa Peryahan, nagtrabaho siya. Ay mayroon nagkakopro sa kanya, may naawa din na isang tao din na ano, siya ay pinakakain. Ay nung malaman ko nung nang, ano, hindi ko na siya na, o, dahil wala kasi siya cellphone eh. Nawala niya, kaya ako hindi ko naman siya ma- chat.
Opo. Mag hindi po kasi namin nabilihan din ng cellphone kasi mabilisan din ho talaga. Kaya sabi ko po kay tatay ay pagka sabi naman niya kasi maikitawag na lamang daw po siya sa kanyang kapatid. So kayo po yung tinutukoy niya na pagdating daw po niya na Ragay. Kaya lang, ayun nga, wala na po pala kayo sa Ragay. Matagal ng panahon na.
Ibig sabihin po, sir, eh di, ibig sabihin pagka makukontak ninyo sa Ragay, eh, kung baka may mapupuntan, mapupunta niyo, halimbawa po, eh, eh nandito lang sa ganun din naman kami na ano dito.
Opo. Sige po tatay.
At,
Paka-message na naman din po sa amin yung address niyo po para kung sakali po pwede po namin kayong puntahan dyan, sadyain, ah, ng, or ng isa man sa team namin para
ay, po, Sisend ko po sa inyo yung aking address dito sa Candelaria para kayo kita po ano, kung anong reaction po dito.
Sige po, tatay. Opo.
At kailangan ko yung matagal na panahon na yung aking kapatid na talagang kupupin ko man na ano, ay hindi man siya makontento dito at laging layas.
Opo.
Dahil anim na taong gulang siya naglayas sa Lucena. Taga Lucena po kami eh. Ay, eh, eh, nung siya minsan siya ay naglayas, wala nang yung aking hipag, nung panahon, no, inaalagaan siya ng hipag ko, ay siyempre bata po, ay parang pasaway, ay nakulitan yung aking hipag ko, ay lumayas yung batang yon.
Mm. Opo.
Ay yung maglayas sa ano, saan saan natulog dito sa diversion ng, dito sa diversion ng highway sa Lucena, ay doon siya natutulog sa ilalim ng tulay. Yung kanyang, ang kanyang kwento talagang, talagang nakaka, talagang nakaka-shock talagang kwento niya. Ah, ngayon, ay siya ay naparating sa Lucban, Quezon, inampon siya ng isang teacher. Nakapag-aral po siya ng grade three. Ay di yung siya nakapag-aral ng grade three, ang kaso naman, naglayas na naman po siya. Lagi po kwento niya sa akin talaga ng batang yon.
Mm.
Hanggang siya nagkaedad na, hanggang ngayon siya umedad na, forty-five, forty-nine na siya ngayon, magsisingkwenta na siya. Ay talagang,
Ang sabi, ay, mag-singkwenta lang po ba si tatay? Kasi ang sabi niya po sa amin ay siya po ay fifty-four years old na.
ay, yun ang aking ano, dahil pag kinana, eh, kasi na, ano na ang kanyang isip eh, dahil ano na, parang ano na siya, na ano na.
Pero, pero tatay, totoo po na may anak po si tatay.
Ay, kasi yung batang yung si aking kapatid, ay parang meron siyang nadalang bata dito sa amin. May naghanap na magulang, ay kumbaga siya ni kinupkup lang ng aking kapatid, hindi naman talagang anak niya yon. Parang na yung bata, napamaldo sa aking kapatid. Ay, sinasama, sinama niya dito sa Candelaria noon.
Ah, so,
Doon sa aking pamangkin dito sa Candelaria, doon siya nagtuloy. Ay di nung nabalitaan nung nag-aatong ina, napuntahan at awa ng Diyos, hindi na nag, nag, naghabla yung magulang. Parang naisipin, kinidnap yung bata. Pero hindi naman niya talagang kinidnap yung bata. Ina, kumbaga siya inalagaan at sumama naman yung kusang baba, yung bata sa aking kapatid. At talagang napamahal na po yung babatang babae. Ay ngayon, nakuha na ng magulang. Asawa ng Diyos na wala naman nangyari po. Ay kaso nga lang yung aking kapatid, eh di naglalayas na naman, naglayas hanggat sa, sa nakarating nga. Kaya buhat noon, eh di nabalitaan ko po sa inyo na nakupkup ninyo na natulungan po ninyo. Ay ngayon, pumunta naman sa Ragay, wala naman siya mapupunta sa Ragay.
opo.
Nakamag matagal na panahon yun eh.
Siguro baka o, Pero baka ho bumalik ulit yan ng Candelaria kasi baka po wala siyang makita doon, baka bumiyahe po.
Ano naman,
Kasi sanay na sanay ho si tatay sa biyahe yan eh. Alam niyo pa yung mga sasakyan, yung mga ano.
ano na po yun? Isa po yung nakakatulog na sa dito sa Luneta nga. Saan siya nakarating? Eh, isipin niyo, sinabi ko po sa inyo, Aparri.
Kaya nga po, ang layo.
Boundary noon. Ay kung kung kung, kung ma ikukwento sa alaala po, yung alaala, ay talagang pwedeng i-ano po, ipa ano kay sa Charo Santos ba yung alaala po?
<laughs> Opo.
Nagkasala talaga yun. Ayun, ma, ma, matalino naman yung kapatid ko kasi wala, wala naman siyang sasabihin, hindi naman siya masyadong madungis. Maano naman siya,
Opo, actually po si tatay, nagulat kami. Malinis po si tatay.
malinis siya sa katawan. Hindi naman siya pabaya. Ay kaso talagang ano, hindi siya makontento sa kanyang sarili na ma, dito na siya sa aming kapatid.
Opo.
At dahil kami may mga kapatid, eh, narito naman, hindi ko naman sila pababaya. Kaso lang talaga wala pong magawa. Eh, di, ganun nga lang po siya, palaboy-laboy. Kaya nagpapasalamat po ako sa inyo na medyo konting tulong na, na nagawa po sa aking kapatid. Eh talagang hindi ko na ma- ma-expect na kung saan siya matutuloy ngayon sa Ragay.
Yun nga po.
Talaga.
Kasi ang dami ko po may message na kapilyedo niyo po na nakatira doon. Wala akong nakakakilala. Kaya sabi ko, hala, paano kaya natin makakausap si tatay?
Marami marami po yung apelyido Duterte sa Bicol. Mga taga Mama ko kasi Bicolano, taga Ragay Albay.
Opo.
Dar ah, Daraga Albay po ang aking tatay. Ang ina ko naman, ang ina ko naman taga dito sa Tayabas, Quezon, no, ang aking ina.
Mm. Mm.
Ay kami wala na pong magulang, mala, matagal na pong panahon na pati ng mga magulang ko po.
Opo.
Ah, eh, kaya eh, sa awa ng Diyos naman, eh, di ito ang kapatid na ano, kahit papaano, eh, di maayos naman siya sa kanyang buhay. Eh, kaso lang hindi siya makontento. Eh, talagang sa pulbata, naglayas siya eh. Ay di kung ganun naman po, kung halimbawa naman po, maano po yung aking kapatid, at mapupunta halimbawa mapupunta sa Ragay, ay di ako yung papasalamat po, di gano'n na lang po.
Ah. Sige po. Opo, pasend na lang din po sa amin tatay Joselito ng inyong address para kung sakali baka makabisita rin ho kami sa inyo para magka magkausap din po tayo ng personal.
Isisip ko.
Ano, maraming maraming salamat po tatay ha. Maraming maraming salamat sa inyo dyan.
Isisend ko po sa inyo. Sige, maraming salamat.
Apo, sige po. Maraming salamat po. Ingat po kayo palagi. God bless po.
Magandang gabi po. Magandang gabi po. <laughs>
Magandang gabi rin po. Thank you po.
Sige po.
So nakausap po natin si Tatay Joselito, yung kapatid po ni Tatay Roberto. So parang med- medyo nanghina ako ng kaunti kasi siyempre, di ba, inalam naman natin yung kwento ni Tatay Roberto at ang sabi niya nga, iuwi siya sa Ragay, Bicol. Pero kung Nalaman agad natin sana. Kasi tinanong po natin si Tatay Roberto eh, kung anong gusto niya, at ang gusto niya talaga ay makauwi ng Ragay. Kaya nung nakita natin siya nung mismong araw na yon, pinarasis agad natin yung pag-uwi niya. Yun nga lamang, nalaman natin sa kanyang kapatid na si Tatay, na, na si Tatay Roberto po pala ay dapat pala dito sa Candelaria. Kung sa Candelaria lamang po yun, sana naihatid namin ng personal si Tatay kasi malapit lang ho yun eh. So ngayon, ang gagawin natin, edi makikibalita ulit tayo. Talagang hindi po kami tumigil maghanap ng pwedeng maging contact para kay Tatay. Uh, siguro planuhin natin na bumisita rin doon sa kapatid ni Tatay para mas malaman pa natin yung kwento. At the same time, hindi tayo titigil paghanap kay Tatay. Ano, kaya maraming maraming salamat sa palaging pagsuporta mga kababayan. Kasi nag-iisip po kami na talagang mag-iipon muna kami ng pondo para makauwi doon sa Ragay sana at mahanap si Tatay. Ngayon parang sabi ko kasi pag nakontak na natin yung kapatid ni Tatay, medyo magiging madali na yung paghahanap natin. Kaya lang parang medyo magiging challenge ulit yun sa atin kasi saan naman kaya natin? At sabi ni Tatay Joselito, si Tatay Roberto daw ay sanay ng nasa labas, kung saan saan nagpupunta. Ngayon po ang tanong, si Tatay Roberto kaya ay nasa Ragay ba talaga? So yun ho yung kailangan nating alamin mga kababayan. So muli, maraming maraming salamat po sa inyo at bibigyan po namin kayo ng update.